Hi guys! So dito tayo <laughs> ngayon sa bahay ni Bakang. At syempre, kasama natin si Bakang sa kanyang bagong online selling.
Yes! Yes, online business selling.
<laughs> Online business selling.
Selling, oo.
Selling.
Si siling, siling pan.
Selling. <laughs> So ngayon, tatanungin natin si Bakang kung magkano yung ano niya, yung bintahan niya dito sa pag-online.
Yung ito na silang ID yung.
Ha? So dito tayo una mag-start. Magkano yung ganyan mga damit?
Ito, 450 to, 450.
By code?
Kaya pag gusto mo ng dalawa, gusto ka maka-discount 700 na lang, take 2 for 700.
So, anong code ito?
Orange. <laughs> Oh, pero kung bet mo, hanger na lang.
Ah, orange. So, itong mga Adidas.
Ito mga Adidas naman, 300. Kung gusto mo maka-discount, 2 for 500.
2 for 500.
Yes.
Bakit ang mura?
Mura lang kasi importante mabalik lang.
300 din na siya.
Oo, dalawa 500.
2 for 500
Tapos ito mga ano, mga perfume mo.
Barato program crocodile.
Ano mga klaseng perfume to?
Ito mga perfume, meron tayo 4 in 1 pang women. Ito ay deluxe perfume.
Deluxe perfume?
350 lang, 350 kung gusto mo makamura, inawakan mo. Kung gusto mo makamura, 2 for 600.
Yan, ang 2 for 600.
Oh, perfect pang regalo.
Paano kung may yung jowa mo maghingi ng perfume?
Si MJ, pwede bibili si MJ sa akin, sabihin mo si Joven kaya. Tapos, meron pa. <laughs> Ate, 3 for 500 pesos.
Ayan.
3 for 500.
Pilang isa?
Magkano isa?
200.
200 ito.
Ito naman 250, 2 for 400 pesos. Victoria's Secret, different sense.
Nga
Ito naman.
Ito naman, 300, 2 for 500.
2 for 500.
Oh, gusto mo tatlo, 700.
Ala.
Ayan. Meron tayong bundle-bundle.
Dabi kung nasa layo mag-order ang shipping.
So, kung malayo sila, paano mo Ha?
3 to 5 items. 3 to 5 items.
Minimum.
Items?
Ibang item. Ay! Ibang items yun.
Item?
Ay, ibang items yun.
Ibang items na chocolate flavor. Oh.
Melted, melted na.
Ah.
Melted.
So, paano mo ba kinano yan? Paano mo ba?
Tapos mga Shein tayo, ito 200 na lang to, bagsak presyo, bagsak presyo, 200 pesos.
200.
Tapos may mga lip tint tayo, dalawa 150, 89 ang isa.
Magkano ang tubo mo niyan sa lip tint?
Piso lang.
Piso-piso?
Mm. <laughs> Tapos marami pa tayong dating.
Oo, Ay, may darating pa bukas.
Baka bukas pa darating. Yes. May mga pantulog, mga shorts for men.
Mga short, mga panty meron.
Tapos Havaianas flip-flops, mga tsinelas.
Original.
May Havaianas ako.
Nga panalaki.
Hindi siya original pero para Meron, marami.
May size 36.
Ay, Ay, na ano.
Bukas na update na lang. Oo, mura lang yung Havaianas.
Barter gyapon sa inunon ugma pamahaw.
Buo ko. <laughs> Pwede naman.
Kaya, ganun din naman.
Kasi at least di na bibili ng ulam. So yun yung mga kuha natin, Day.
So, mag-thank you muna kay Ivy kasi bumili siya ng ano.
Ay, thank you kay Ivy kasi bumili si Ivy.
Yes, bumili siya ng ano.
Guys.
Oo.
Thank you, guys. Kaya nag-mine siya. Sa thank you. Ah, thank you, Jim, for the support. Kasi nag-live selling sila kanina. Ah, bongga naman kasi nakabenta kami ng 3,000. Thank you.
<laughs> So, di ba sabi mo may ano kami, may pamasahe kami?
Hindi kasi tatlong beses magla-live. Pero tatlong beses tayo magla-live. May 500 kayo. Nakakontra.
Nakakontra pala kami.
O, isa pa lang yung kanina.
Mamaymay na lang tayo.
Di ba, may na lang kami. So, ayun, thank you so much. Kasi tapos na kami mag live selling kay Bakang. Support for our friends lang doon, di ba?
Yes, support, support naman tayo. Tsaka huwag kalimutan, negosyo ni Ivy.
Oo.
Promote mo.
Business ni Ivy.
Wala man siya nagpalit. Wala siya nagpalit.
Hindi, mag-PM lang ako.
Kung kaya Ginoo ko eh.
So, ito yung ano niya, banana.
Banana Faye and Banana Lou.
Faye. Bakit Faye?
Faye coffee.
Pangalan kasi niya, Ivy Faye.
Faye is pangalan.
Ivy Faye.
Ah, si Ivy Faye. Kaya pala.
Yes,
Ah, Ivy Faye.
Tara si IBP ah.
Ano ko si Ivy Faye?
Ivy Faye.
Ivy Faye, Ivy Faye.
I-promote mo na.
So, ito yung banana Faye. Faye? Faye ba?
Faye!
Banana Faye Cafe.
Faye. Faye, Ivy Faye Guminias.
Ivy Faye. Diba?
Yuta, kaya nga Banana Faye, di mo alam.
Ba't wala siya mukha dito? Dapat may mukha siya.
Sa ilalim.
Ah, sila.
Oo.
So, ito walang negosyo ni Ivy Faye.
At tapos yung isda.
Ito yung isda niya. Sinaing, sinaing.
Sinaing na, tuloy na isda.
Binarter ngayon.
Yes, binarter. So, abangan niyo sa vlog.
Pangalan ng anak namin, sa pangalawang anak.
Sa pangalan anak nila sa butis naman si Ivy ngayon. Ang pangalan ay Tulingan.
Ano ba yun?
Gibuto! Si Madam.
Yes, supportahan niyo po si Ivy.
Biang!
Mga momship.
Nagkubo siya. Nanay ko ng infax ang kwan.
Makita na sa order.
Ay, Faye, magkano to, Faye?
<laughs>
Ah, ayan na. Ah, may jump tayo. Thank you guys, bye.
Kani be, imong gimine 200, di ba? Last week pa ni. Nagulata ko ani magmine na sana nito pero Ayan.
O, abi ako yung hatag.
Day, mine na day 200. Wala pa nga akong kita. Ayan, Ginoo ko. Hinihingi mo na. Yan 200 pesos.
Oh, lahi ba?
Day, tsada kay mga tayana day, ikaw pa'y tagaan discount, ikaw pa'y mamili. Tapos 200. 200, 400.
200.
Tapos ito, 89. O, bigay ko lang sa iyo ng 40.
Hala! Sigurado na 40?
40. Oo.
Na, man na kanang tester man na.
Or, na may video. Ate Stir ni.
Dili ni tester na lang, tester. Janelle, ay pagkuha na Janelle. Business ba ni Day?
So, 440.
It's a prank lang. Kami siya. 89.
Ulit, hindi na 30 pa palit.
89 ni. 80 na lang. Ah, 80, 80.
Hoy, nag 30 ito palit mo anak.
Ha?
30.
Dahil ito sa kuan, day.
Ako kay pato.
Ako, di na lang ko magkuan. Ako lang, bumalik ka.
Ha?
Bumalik ka.
Kada kay tag 80 palit mo anak ato.
Wow! Sinisiraan mo talaga ako sa viewers ha. Okay. Ay, sabi.
Oh, yung bayo na wala ngipon.
Kani, 200. 80. Ilan na? 480.
430.
480. Tapos, ito naman, 200.
Pila?
Pag dalawa, 300 kasi discount, 100 pesos.
Wala may ngipon ng buhaya na. Unsa man, unsa man.
Baka yung ano. Hindi dinadala. Eto, pila na yan, V?
480 plus 7.
Wala ibalik sa di mo.
200.
780.
Hindi magkahuman na eh.
200.
Ulan na.
400.
400. 480.
48. 480.
Plus 300.
300, 700. 80.
700
750 na lang. 750 discount ka na 30 pesos.
Grabe naman bakang.
Ayun.
Ah, 30 pesos ayan, Albi.
Thank you so much.
Tapos,
Naka-discount ako ng
Tapos?
Ano yun, cash ba yung barter?
Tapos barter na. Ay, na tulingan.
Dapat ang 500 pataas na rapol bakang.
Uy, bakit may barter?
Barter.
Ah, gusto ko yung ano, yung tawag doon yung niluto niya kay ano, yung tawag sa niluto mo kay Nabing?
Ha? Pizza roll.
Pizza roll. Love it.
Kaya nga. Anyway, thank you so much, Ivy. At sa kanya asawa si Janelle.
Yes. Sahod na.
Yes.
Ha?
Sahod na.
Di layo pati ang sound ay gagaruling ko kung kuan day. Gabi.
May kapagaron ni.
May
Bago pa mag-gym.
Ayan, day.
Thank you so much.
Dili ang ibayad na ang bayad na biyang banana.
Uy, abdi kay kakamot bakang.
Banana pink ibayad na.
Ano may banana pay accent makag-barter.
Di wala ko nag-order.
Nay duha tapos sinaing.
Ay, dapat banana fay?
Yes.
Mana, mana.
7.
Uy, i-minus sa katong ano nun kay kani man to.
O pila man.
Kuha naman to 180.
Ah, sure ba? Mo dito
180 lagi to.
180.
180 naman to. Tulo ka buk 180 ra tulo ka buk kay dapat.
Ikaw ni.
Dapat katong tulo kay
Tulo ni kabok.
Oh, tulo ka buk na. Sudan na na.
Wait lang. Sige na, one.
Isa, isa. 1, 2, 3, go.
Sige, nagpinta pa si Ivy. 30.
Why na sila ni?
180.
180 lagi.
150 na lang, Janil.
Kung mag gasolina kang tag 55 ang gasolina kang.
550.
Ikaw ba na sa imong negosyo?
1, 2, 3.
Okay. Ayan guys, so kakaibang kwanto, ginukol. Kakaibang negosyo to kay Barter pala to kasi ang bumili sa akin guys, negosyante rin.
Negosyante yan po siya.
Ladies and gentlemen, Simply Amory Vlog! So ang nangyari guys, ayan, I mean, na bumili si Ivy sa akin, sinuportahan siya niya ako sa business, ay bumili siya.
Ito ang
Tapos ang nangyari, di ba nagbe-business din siya ng isda niya, tulingan?
At saka may tulingan, at saka may inano pa siyang ano.
Oh, ito.
Banana face!
Barter. Ay, ito pala. Barter din?
Ay, Ayan, so,
Wala, barter. Grabe mo na itong barteran.
Negosyante, kapwa negosyante. So, ang nangyari, guys, nagpalitan po kami ng negosyo. So, okay, so instead of cash, ang ibayad sa akin ni Ivy, ang binayad niya sa akin ay isda na tulingan at banana fade, banana loaf. Ah, okay lang, at least
Ano banana
Banana loaf.
Banana fade, banana loaf. Diba, so okay lang kasi ulam naman to.
Para asa di siya kung kani siya para kang kaning gibarter ni Ivy.
Kay Kayla to. Oo, kay Kayla. Tapos ko, imamay natin to.
Kay Kayla na naman yan.
Ang code natin ito.
Anong code?
Fuel. Fuel. Oo, mine fuel. Ayan, so, actually, naghanap si mama ng kuanday, oo, ng tulingan. So, tamang-tama. Oh, so, yun
So, ayun na si Mother, sa'yo na ito, Mother Earth, kasi kay Kayla.
Ayan, so, yan. So, instead of cash, binarter po ni Ivy yung kuan ko. So, kung sabi yun, sa ito, i-rolling ani guys. Kaya ginon ko lang.
Ay, ganun lang. Mangutang na lang ka ulit kay Ivy. Utangin na lang ulit yung ano niya, yung binarter niya.
Ayan, so thank you so much sa mga gusto mag-order po ng Banana Pay ni Ivy. I-PM niyo po siya, Simply Amory Vlog, at ng masarap na certified.
Tulingan, Ipakita mo muna yung ano niya.
Certified, masarap talaga ang
Pagkaluto ng ano. Ay, ito pala yung ano.
Ano na? Ano?
Oh, sorry, sorry. Certified tulingan. Certified tulingan, certified tulingan. Basta masarap. Ayan.
Tulingan oy, banana pay mana.
So, tulingan, ano, Banana Pay.
Banana pay mana. Banana pay.
120. May nagbayad na nito.
Ikaw man nagmay.
Ha? Isa lang. Isa lang tayo. May bili ko isa.
Ugma na lang iya oy. Ugma na lang iya.
Ah, sige, sige. Ah, may kayo sabi. So, thank you so much. Thank you, G. So, kakaiba kasi barter ang nangyari. Thank you.
Ma'am, she...
Ayan, so may mga customer.
May mga customer naman tayo.
Ayan, Simple Amory Vlog.
Oo.
Pero kasi, ano yun? Ganay?
Ano yan?
Ha? Ay, barter.
Ay, <laughs> barter gid ya ay. Oo. Oo, mga negosyante, dalawang negosyante. So ano, asa ka na tawang-tawa?
Sa code na violet o water.
Mga silingan na ako, hindi ko mga mayaman.
Ano ko ba? Ako ba siya ginan ba? So ayan yung barter nila.
Ayan, i-promote.
Ay, saan kayo maghatid ng ano, ng isda? Ayan yung barter. Magkano din niya?
60.
60? Ayun ako. <laughs> Nagkagulo dito, guys. Ang magkano, pila na hindi siya ka? 60, mag-ingon na ako. <laughs> Ay, uy, Kang, tawang-tawa daw siya sa'yo, Kang. Nung ingon ka, water ang code. <laughs> Ayan guys, so dito sa Simply Amore, namili siya ng ano, damit para sa kanyang husband. At, ay, ano ko? At may bisita tayo dito. Ayan, taga saan po kayo, madam?
All the way
Hoy, pagkauli na nila,
Ah,
Ay, from Atbang.
gikan sa abroad na sila.
ay, gikan asa sa abroad?
Norway.
Ah, sa Norway! Bantogra! Kaya pala, nag ano sila, nagdilaw-dilaw yung mga ano nila, yung mga liig nila.
TV. Tayo na lang ang water.
Kaya pala. So, sila po ay mag ano sila, ano tawag doon?
Bili na kayo, guys.
Madami yung bibilhin nila ngayon. Kasi ang dala nilang pera is 1 million yung dala nilang pera. Uubusin nila. Maganda yan kaya. Ha?
Kanang V34, paano na siya V200.
Ayan po si Bakang. Yung ano ni Bakang ang mga negosyo.
Ah, magtayo IP.
Ito pala yung business ni Bakang.
Ano rin mo biya ha?
Oh, what?
Mo ba di ba?
Ayan. At dito si Simply Amore.
No, oh. Tanaw ko niya. Well,
Mo ba di ba, B?